Taniman ko ng gabi, napakainit ngayon maga. Sa panahon ngayon, 2024 po, May 2024. Ayan maga. Ayaw niya pader, sinasabi ko sa inyo maga. Dito tayo tanim ng ano po, mga gabi natin ay makataba dito ngayon maga, wala na. Napakataba ng gabi nung ano natin maga dito sa isang, doon sa isang vlog po natin. Pero ngayon maga, wala na. Sobrang payat na maga. Kaya sa init po maga. Sana maawa yung panahon mga Panginoon po maga ay umulan na po sana mga. Kasi kahit ako maga, wala na talaga, hirap na talaga makatanim tayo dito maga. Tingnan niyo maga. Pakahirap maga magtanim. Kasi ano, marami ng ano, marami nang namatay sa tanim ko maga. Gabi kahit ano po maga yung tanim natin maga, yung gulay-gulay po, patay po talaga sa init kayo maga. Pag hindi mo dinidiligan maga. Luoy kayo itong tanom ka ng maga eh. Tamaluoy ang Ginoo maga na mauwan na maga. Ayan. Hello mga ga. Ano po, good evening po sa lahat. Good afternoon sa lahat po maga, sa lahat-lahat po dyan. Ayan po maga. Ito sa likod ko maga ay marami tayong panggatong po na ano, bahagi ng niyog maga, yung tinatawag sa paklang po. Paklang sa lubi maga. Ayan maga. Ay napakainit ng panahon ngayon maga sa ano, May 2024 po maga. Ayan. Maga, i-update ko po maga sa lagay dito sa aming panahon po maga sa ano po, sa dito sa area ko po na tinataniman ko ng kuryoso gabi maga. Eh, maga, pupunta tayo sa gabi maga kung ano nang nangyari doon sa init po maga na panahon ngayon maga. Pupuntahan natin doon ngayon maga. Ayan nga po yung saging natin maga. Ano, linisan ko pa sana. Wala pa ano. Ano pa ako sa construction maga, na busy pa po. Linggo kasi ngayon maga, kaya hindi ako wala kami trabaho ngayon, wala kami pasok. Kaya yan maga, tingnan nyo maga. Maga, tanawan ninyo maga ang atong talong maga. Itong sa init karon maga. Sa mga ano dyan, sa mga katulad ko po mga farmers dyan. Ayan maga, tingnan nyo maga. Ayan. Doon sa unang vlog natin, sa vlog po natin, sa ibang vlog natin dito maga, ay marami ditong gabi po. Pero ngayon maga, tingnan nyo. Yung saging natin, ilang piraso na lang ng ano, dahil sa init ngayon pa na, maga. Ayan, tingnan nyo mga maga, yung lupa po. Nabibiyak yung lupa maga, sa sobrang init po talaga ngayon maga. Halos wala na yung tubig ng lupa maga. Ano na talaga maga. Napakatuyo na lupa dito maga, tapos init ngayon. So, ayan, punta tayo sa taas maga, para makita nyo maga kung anong nangyari doon maga. Ayan, tingnan nyo maga. Tuyong-tuyo na yung madahon maga. Yung gabi dyan maga, halos wala na. Halos hindi na nakita natin yung gabi maga sa likod ng pader. Ayan. Dahil napakainit ngayon maga. Ay. Kawawa tayo nito nga maga. Sa panahon ngayon maga, marami tayong ano, marami tayong panggatong. Paano na lang yung isasaing natin para magamit yung panggatong maga. Yeah, ano, napakainit, patay yung mga gabi natin. Ayan.
Yung inasahan ko na gabi maga, ayan. Makukuha man natin ngayon mga maga. Maka-harvest po tayo pero hindi natin basta-basta maibalik yan. Mamamatay po talaga yung maga. Hindi wala pang ulan masyado. Sana umulan ng mga sa susunod na araw kahit ano, sa isang linggo dalawang beses maga. Yan maga. Tingnan nyo maga. Parang nilinisan ako na dito. Lakas ng init. Yan maga. Maga, sana makita nyo maga. Tingnan nyo ano maga. Tingnan nyo yung gabi natin maga. Isang dahon na lang nakatayo. Isa o dalawang dahon na lang nakatayo maga sa mga gabi natin. Yan po, tingnan nyo maga. Dito tayo sa likod ng pader po. Ayan maga. Dito tayo nag-ani po na isang araw. Nung unang ano po, linggo. Yan, napakainit dito mga maga. Sa amin maga. Sobrang init po talaga. Ano, natutuyo na talaga dito yung lupa maga. Hirap na magtanim ngayon maga. Hindi na basta sa mabuhay ngayon. Tingnan nyo maga. Anong gabi natin? Wala na yung madahon dito maga. Tingnan nyo maga. Sana makita nyo maga. Wala na yung dahon. Mga damo talaga, patay yung mga damo maga. Pati yung matanim natin, patay na. Namatay sa ano, init. Nabubuhay man maga pero hirap. Patay talaga yung ano natin maga. Ibang tanim natin. Ay, sana umulan maga. Sana umulan ng isang ano, dalawang araw sa isang linggo maga. Maawa yung Panginoon sa atin maga. Dahil ano, hirap na talaga ngayon maga. Yung matanim natin, wala na. Gusto ko sana magtanim ng ano, gabi. May dala akong gabi dito ngayon maga. Ayan po. Gusto ko sana magtanim ng gabi po kahit napakainit maga kasi sayang yung panahon. Pero sana man lang maga ay umulan sa sunod na araw po kasi hirap talaga mabuhay ito ngayon maga. Yan po yung gabi natin. Tanim natin maga. Ha! Yan maga. Ito, dala ko ng gabi maga. Ano kaya ito mabuhay maga? Yan yung maga. Wala man lang ngayon init maga. Ay, wala ulan masyado maga. Hirap mabuhay ngayon maga. Yung gabi natin. Yan. Mainit ngayon maga. Yan maga. Tignan nyo maga. Ito yung dito tayo nag-harvest ng isang sa vlog po natin. Pero ngayon wala na. Hindi pa basta sa nabubuhay. Ayan maga. Tingnan nyo maga. Ano talaga yung lupa dito ngayon maga. Tuyo talaga. Hirap magtanim maga kasi natutuyo yung lupa. Dahil mainit talaga ngayon maga. Sana maawa yung Panginoon maga ay umulan na maga. Kahit sa isang linggo maga ay merong isa. Ayan. Isang araw o dalawang araw na ulan po. Kasi wala nang tayong tanim, wala nang tanim natin maga. Hirap po. Yan yung gabi natin maga. Dinala ko pa rin yung gabi maga kahit ano. Eh ano na lang natin siguro to.
Ano sa para hindi mabilad ng init. Yan, tinatago ko na lang para hindi mabilad ng init. Yan po. Patay ang ano natin ngayon. Sobrang init. Tingnan nyo maga. Wala na yung madamo maga. Pati yung madamo maga noon napakataba. Ngayon wala na. Patay talaga maga sa init. Sobrang init. Ito yung gabi natin. Merong ano, ilang piraso dahon. Siguro apat o limang piraso mga dahon maga. Ayan po, limang piraso. Pero kadalasan pa talaga maga ay isa o dalawang piraso lang natira ng dahon ng gabi natin. Aanihin ko sana ito ngayon maga. Kaso hindi pa pwede. Yung gabi na hindi pa dapat anihin, dapat anihin sana ngayon. Hindi pa rin pwede yung maga. Kasi napakainit po talaga maga. Patay yung damo maga. Namamatay yung damo. Yan. I-update ko dito kayo maga. Dito sa ano. Lagay na panahon dito maga. Sa nataniman ko ng gabi. Napakainit ngayon maga. Sa panahon ngayon, 2024 po. May 2024. Ayan maga. Ayaw niya pa din sasabi ko sa inyo maga. Dito tayo tanim ng ano po. Mga gabi natin ay makataba dito ngayon maga. Wala na. Napakataba ng gabi nung ano natin maga dito sa isang, dun sa isang vlog po natin. Pero ngayon maga wala na. Sobrang payat na maga. Kaya sa init po maga. Sana maawa yung panahon mga Panginoon po maga ay umulan na po sana mga. Kasi kahit ako maga, wala na talaga, hirap na talaga makatanim tayo dito maga. Tingnan niyo maga. Pakahirap maga magtanim. Kasi ano, marami ng ano, marami nang namatay sa tanim ko maga. Gabi kahit ano po maga yung tanim natin maga, yung gulay-gulay po, patay po talaga sa init kayo maga. Pag hindi mo dinidiligan maga. Luwi kayo itong tanom ka ng maga eh. Tamaluwi ang ginawa maga na mauwan na maga. Yan, yan maga, punta tayo sa saging ko maga. Punta tayo sa isang saging ko po doon, may bunga na po maga. Ay, mababaw lang yun maga. Ayan. Ayan. Ayan maga, dito tayo sa may saging po natin maga na ano, may bunga pa po. Ayan maga, maliit pa yung bunga maga, maliit pa. Ayan. Sana maga, maawa po yun mga ito maga ay makarami tayo ng ano, harvest dito sa anin ano natin. Saging maga o gabi po. Ayan, tingnan nyo maga sa baba maga. Yun, may mga saging tayo dyan, tanim sa vlog po natin. Yun po ang mga saging tanim natin sa mga vlog po natin maga. Pero ayun maga, hirap na sila mabuhay maga. Eh wala pa ano, ulan maga, sana maga ay umulan na maga. Kahit isang linggo maga o dalawang beses maga, umulan maga, dalawang araw po umulan maga. Yan po maga, nakainit po talaga ngayon maga. Ano? Ay, 2024 maga, May 2024 maga. Mainit po maga. Simula po nung anong unang buwan pa po. Yan, ayan yung pader maga. Dito sa likod ng pader maga na ano. Lagi ko binablog po na ano. Dito tayo sa may magabihan po natin sa likod ng pader. Pero ayan maga, yung gabi natin nahirapan na ngayon maga dahil sobrang init po maga. Magtanim man tayo ngayon maga, siguro mamatay rin na naman po kasi ano, mainit po talaga. Nung tanim ko po sa isang ano po, nung sa isang vlog po natin ay namatay po talaga maga. Ayan, tingnan nyo maga, yung mga dahon nito maga.
Ayan, dahil sa init po ngayon ng panahon. Ayan po. Mainit po talaga ng panahon ngayon maga. Simula po nung unang buwan pa po. Ay init po talaga. Ayan, tingnan nyo maga. Yung saging natin po, ayun, saging natin mga bagong tanim. Yung iba bagong tanim pa lang po, yung unang ano po, buwan ng ber month po. Ayan maga, buhay na po. Sana maga ay lumaki po yan. Harvest po tayo dyan. Ay maga, kasi sinadya ko po talaga pumunta dito maga para po ano, may update po sa inyo maga kung ano nalagay natin ng gabi natin ngayon. Sa lagay ng init ngayon ng mga panahon ng maga. Ayan po. Hirapan mabuhay maga. Sana maga ay makadami tayong harvest dito sa ating saging po. Ayan. Ayan maga, punta tayo sa baba pa maga. Dito sa baba ng pader maga. Puntahan natin yung ibang ano tanim natin. Naawa na talaga ako sa tanim natin maga kasi ano, marami tayo sa panahon ngayon maga. Marami tayong panggatong pero wala tayong ano, isasaing na gabi kasi ano, hirap tayo magsaing ng gabi ngayon maga o mag-harvest kasi ano, mamatay rin pag babalik natin pagtanim. Yan. Ano, tingnan nyo maga yung saging natin, buhay na, nabuhay na po sa ano. Buhay na po kasi nung unang buwan pa po tanim natin yan. Ito sa isang vlog po natin, ayan po. Pero tingnan nyo mga yung ano po, mga damo maga. Patay talaga yung mga damo maga dahil sa ano, init po ngayon. Yung gabi natin, mamatay din po yung iba maga. Sana maawa po yung maga ay umulan na po maga. Kahit isang araw, isang linggo maga, dalawang araw po umulan maga. Kasi hirap po talaga ngayon maga. Ayan, tingnan nyo yung ating gabi maga. Ayan po, gabi natin, wala na talaga. Isa lang yung dahon na tira. Ayan, tingnan nyo. Wala na maga. Init ngayon maga. Ayan, tingnan nyo maga. Kahit hanggang dito maga. Mabahaba na yung nilakaran natin maga. Pero ano, ayan. Nagiging dilaw yung ibang dahon ng damo maga. Ayan, natutuyo talaga yung lupa ngayon maga. Dahil sa init po ngayon maga. Sana po maga, ay umulan na po talaga maga. Kahit sa isang linggo maga o dalawa maga, maawa po yung Panginoon maga. Ayan, tingnan nyo maga. Wala na yung namadamo maga, namamatay yung madamo maga dahil sobrang init po. Napakainit talaga ngayon maga. Yan po. Kahit saan man tayo, halos, kahit saan man tayo tumingin maga. Hindi tayo nakikita, makakita pa rin tayo ng damo po na ano, namamatay na po dahil sa init po ngayon. Ayan maga, samahan niyo ako maga at ano, ito yung saging natin, ayan po. Linisan pa natin ito maga at iba-vlog po natin ito maga. Sana po maka-vlog po tayo dito maga. Paglinis ng saging po, ayan. Tingnan nyo maga, yung ano, wala na. Tuyo na talaga yung dahon maga. Ng ano, damo at saka gabi natin yung iba, tuyo na po. Ayan maga. Kahit dito maga, no, napakarami, ano, patay na dahon maga.
Yan po. Oh. Init ngayon maga. Ayan maga, nagdala ko ng kahoy po maga. At ayan po yung sako natin sa likod ko po. Ayan. So may dala tayong kahoy maga. Paggatong po. Pag uwi natin maga, para may magamit tayo maga. Ayan. Sobrang init po talaga ngayon maga. Ayan na po maga. Ayan maga. Yung ano. Uwi na tayo maga. Marami tayong panggatong ngayon maga. Makukuha. Ayan po. Ito yung panggatong iba natin maga. Ay, ano. Ah, ayan maga. Ay, nako. Yan, tingnan nyo dito maga. Ayan po, yung gabihan natin. Dito may magabi tayo dito maga. Pero wala na talaga maga. Hirap na mabuhay ngayon maga. Kasi sobrang init po. Ayan. Wala na yung gabi natin maga. Namatay dahil init po yung iba. Ayan maga. Hirap na mabuhay yung gabi natin ngayon. Dahil napakainit ngayong panahon maga. Ayan maga. Yun maga, yung bahay ko maga. Yan po yung bahay ko. Yan. Uwi na tayo. Uwi na tayo maga. Ayan maga, yung panggatong natin. Marami manggatong natin maga.